As the season goes by, ang Warriors rookie na si Brandin Podziemski continues to impress a lot of NBA fans. At sa latest game nga nila against sa Denver Nuggets, hindi na rin niya naiba, marami na naman siyang pinahanga sa mga manonood. Well, mga idol, ang final statistics nga ni Brandin Podziemski, 13 points, 9 rebounds, and 6 assists plus 5 steals sa laban. At ito nga, mga idol, ang ilan sa mga high IQ defensive plays niya. Kaya naman nagkaroon siya ng limang steals against the Denver Nuggets. Well, sa unang play nga, mga idol, makikita nyo how low the defensive stance na meron itong si Brandin Podziemski. At ang benefit niyan, mga idol, kapag pinasa or nag-dribble itong binabantayan mo ay makaka-steal ka. At nung pumasa nga itong si Reggie Jackson ay nag-benefit nga si Brandin Podziemski, na-tip ang bola, nagresulta sa first steal niya of the game. At para naman dito sa ating second play, weak side defender itong si Brandin Podziemski. Nandito nga siya in the paint, kaya naman pa-lurk-lurk lang siya, mga idol, umaaligid-aligid, at nang makita niya nga na si Aaron Gordon ay poposte, look at yung, mga idol, close out nung ibigay na nga ni Reggie Jackson ang bola. Great IQ play, mga idol, high IQ play from the rookie. Next play, mga idol, actually, siya nga ay nag-turnover dito, mali nga ang kanyang pasa, nabasa ni Jamal Murray at ganoon din mismo ang kanyang ginawa, mga idol. Sa fast break ng ito ay nakita na Podziemski na si Kuminga nang babantay kay Murray, kaya't ang ginawa niya, nag-slow down, pumunta sa trailer at tama ang kanyang basa dahil saktong-sakto, mga idol, ang pasa ni Jamal Murray sa kanyang kamay, mga idol. Yan nga ang isa sa mga steals niya this game. And for our next play ay another great high IQ defensive play from Brandin Podziemski. Nang makita niya nga na ifo-front nga siya neto ni Jamal Murray ay alam niyang i-over the head pass ito ni Jokic. Kaya naman nang mabasa niya ito, agarang lumipat ng posisyon. Nagresulta nga, mga idol, ng another steal, another turnover para nga sa Denver Nuggets. And for his fifth steal, mga idol, ay akala nga ni Aaron Gordon ay safe na nga siya, mga idol. Pero nandyan nga si Brandin Podziemski, aaligid-aligid. Kaya naman nagresulta nga ito ng another steal for him and another easy basket para nga sa rookie ng team ng Golden State Warriors. Another high IQ play from the rookie. Well, actually, sama na natin ang ilan nga sa magagandang play pa ni Brandin Podziemski matapos siyang hindi box out na ng Denver players ay siya nga ay nakakuha ng offensive rebound at nagresulta nga ito, mga idol, ng easy 3-pointer for Klay Thompson. At dito naman, mga idol, magandang pagbasa ni Podziemski ng depensa ng Denver Nuggets. Dribble handoff nila ni Trayce Jackson Davis at nang makita niya nga na si Nikola Jokic ay he-help nga sa kanya, abay ginawa niya, binato niya lang ito kay TJD for an easy dunk. Great read of the defense para nga dito sa Warriors rookie.
At yan nga mga idol ang ilan sa mga plays na talaga namang nagpahanga sa maraming Warriors fans pati na rin sa mga ibang NBA fans. Kayo mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa rookie ng Warriors na maraming ang pinapabilib? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.